Ay, hindi din talaga.
As in, wala na talaga.
Mm.
Pahiram nga po. Baka wala lang battery to.
Ay, baka tinanggal ni Daddy. Teka. Meron pa.
Parang meron naman to eh.
Pang-ikot mo dun sa tubig. Inaakyat ko dyan.
So, yun. Wala. Walang power.
Sabi kasi nung ano, obsolete na daw yung model.
Ilan, anong taon to, ma'am?
Hindi, obsolete na daw.
So, meron siyang input power. two hundred forty-two volts. Ah, yung input. Pagbigay dun sa indoor, wala. Ano? Zero. Okay. Kaya walang power yung indoor. Okay mga kalabs. So, yan. Wala. So, sira yung board niya, ma'am. Yung outdoor board niya, ma'am, yung sira.
Yung board. Yun nga, anong gagawin?
Kasi walang binibigay na power dito, oh. Walang power yung ano. Wala siyang binabato dito, ma'am, oh. Zero.
So mga guys, good afternoon. Titestingin na po natin yung indoor board tsaka outdoor board ng unit ng aking client. So honestly, nagpatulong na ako kay Sir Arnel nito. So sige, saksak natin. Kasi unang-una wala akong pyesa tsaka hindi ko rin hindi ko na rin talaga ma madali-dali. So ayan, ito na po yung remote. Yan, narinig niya tumunog. Yan. Tumunog yung relay. Tapos yan, mandar na yun. Ayan, mandar na yung outdoor yun, outdoor fan. So ang pinalitan po dyan yung I C. Yung eight pin na I C sa indoor board. Mga kadabs, uh, kay Sir Arnold po kayo magpaano, gawa ng mga board. Kaya namatay siya kasi walang compressor. Hmm. Hmm. Ayun, naputol yung aking endorsement. Uh, mga kadabs, kay Sir Arnel po kayo magpagawa ng board. Mahusay po siya. At uh, paki-subscribe na rin po mga kadabs si Sir Arnel. Eh, matulungin po siya sa mga kagaya nating baguhan. Honestly, ito wala talaga akong idea dito. Hanggang optocoupler lang yung alam ko rito. So nagpatulong na ako sa kanya. Ayun nga, at na figure out niya na nandito ang problema. Ito, pinalitan niya to. Yan, yung U L M eight pin. Ano yan? six, two, four, six, six, ano yata yan? Ilang paa ba na ito? one, two, three, four, five, six, seven, eight, sixteen pin po yan, U L M I C. Ayan po yung pinalitan ni Sir Arnel.
Ayun, naisalpa ko na yung ano, outdoor fan motor. So yun, nakakabit ko na yung ground. Hindi ko na na-video ang kanina yung pagkakabit ng board. May mga markings naman yan. Ayun. Red, ayan, red, yellow, blue. And then ito yung sa outdoor fan motor. Okay. Tapos kinabit ko na yung terminal dun sa papunta sa indoor. Yan. Mahirap lang mag-video dahil mag-isa lang ako. Okay. Yan. Tapos maya maya lang punta na ako sa baba para maikabit na rin yung indoor.